Ninyo sa mga sinasabi nila. TiraBrigada! TiraBrigada!
Eto na, mga kabrigada, pag-usapan na nga ho natin itong may kinalaman ho sa ating question of the day.
Mm.
Isang, uh, kung ako tatanungin, partner, napakamagandang panukala.
Mm. Mm.
Ha?
Alam mo ba yung una ko naisip dyan, Brigada Gats?
Hmm. Hmm.
Parang immersion ng mga public officials, di ba?
Correct.
Nagdidesisyon sila sa educational system ng Pilipinas, pero yung iba medyo lutang, hindi nila alam, hindi nila kapado anong sitwasyon sa baba.
Hmm. Hmm. Correct. Hindi nila, kumbaga ba, personal na nararamdaman na ganito pala.
Mm.
Meron pala mga kakulangan sa classroom. Eh, paano yung mga anak nila naka-enroll sa mga mamamahaling paaralan?
Mm. Yon.
Di ba, mga kabrigada?
Eh, may pera naman sila eh. <laughs> Sasabihin nila, may pera naman kami.
Oo nga naman. O ba, pakialam nyo ba, di ba?
Di ba? <laughs>
<laughs> Pero maganda kasi doon, partner, di ba? Eh, kapag ini-enroll nila yung mga anak nila doon sa mga paaralan na, kumbaga ba, yung mga prestihiyoso, mga mamahalin, eh parang admission na yon, di ba?
Mm. Mm.
Na parang, ay, hindi pala enough, hindi pala ganun, kumbaga ba, ka-efficient ang ating public school, kaya ini-enroll ko sa mga mamahaling paaralan, di ba?
Mm. Correct. Oh.
Makasama ho natin, mga kabrigada, ang suki rin ho natin ito, si Sir Benjo Basas, ang National Chairperson ng Teachers' Dignity Coalition. Magandang umaga po, Sir Benjo. Welcome po ulit sa TiraBrigada. Kasama mo pa rin Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Morning po.
Yes, uh, Sir Gab, Sir Arnel, magandang umaga at maganda Abner. Magandang umaga at magandang uh, umaga po sa lahat ng tagapakinig at uh, nanonood po sa atin.
Ah, ayan. Eh, nung na-monitor ko sa inyo to, Sir Benjo, parang nangiti ako.
Oh.
Sabi ko, uy, maganda nga, no? Bakit nga hindi? Why not? Ano?
Oh, di ba?
Ano ba yung pinaghuhugutan ho ninyo dito, Sir Benjo? Kumbaga ba, paano nyo naisip na, ay, ito, parang magandang ipanukala to. Ano yung pinagmulan ho nito, Sir Benjo?
Well, honestly, no, dun sa isang uh, isang senador, no, nagigil nagigil sa P T A, no, na sinasabi niya na nagigil nagigil talaga siya sa P T A dahil ang pinag-uusapan lang daw ay project,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
no, at yung pagkakagastosan ng mga magulang.
Mm.
Well, uh, syempre sa, sa unang tingin, no, sa unang dinig na maganda naman talaga, di ba? Manggigigil ka kasi nagpa-meeting yung P T A para magpa-project ng walis tambo, floor wax, electric fan, or
Mm.
Mm.
whatever, di ba? Pero ang hindi po natin nakita dito ay yung mas malalim na pagtingin, ano, sa sitwasyon, sa kalagayan po ng ating mga public schools, di ba?
Mm.
Bakit yung mga P T A na ito ay um, nag-i-initiate ng mga ganong proyekto? Uh, gusto, gusto ko lamang linawin, no, na nag-i-initiate yung mga P T A. Hindi sila inuutusan, hindi sila pinipwersa ng mga teacher o ng mga school officials.
Mm.
Ha?
Mm.
Kundi ito'y kanilang initiative dahil nakita nila na kulang naman talaga. Di ba? Walang, walang electric fan yung kanilang uh, mga anak na iinitan. No?
Uh, yung ibang P T A po natin ay um, ay nag-aambagan, ano, para merong mag, mag, maging tagalinis, no, doon sa kubeta, di ba?
Mm. Mm.
Or even nagpapatayo, nagpapatayo ng kubeta.
Mm.
At may mga P T As pa tayo na nakapagpatayo ng mga classrooms.
Oo.
Di ba? At mas mura kaysa sa pinatayo ng D P W H, no, o ng gobyerno, mas mura ng D A M A.
Mm.
Um, doon po siya. No, so sa tingin namin mukhang mukhang detached doon, doon sa realidad ng buhay
Mm. Mm.
Mm.
ng mga tao, ng mga mamamayan, ng mga masa, no?
Mm.
Itong mga ating mga mambabatas, no? Yung ating, well, in particular, of course, yung mga mambabatas.
Mm.
Why? Kasi yung, yung Congress has the power of the purse.
Mm.
Mm.
No, siya yung merong kapangyarihan, merong otoridad, no, in terms of allocation of budget. In terms of, well, uh, ngayon, budget season tayo ngayon, di ba?
Mm.
Uh, last week ay uh, ipinasa na ng ehekutibo yung N E P sa Kongreso.
Mm.
At kahapon nagsimula na rin, ano, yung uh, yung um, well, uh, initial, no, uh, deliberation sa budget, di ba?
Nag-start na. Budget briefing. Mm.
Mm.
Nag-present na, no, yung D B M kahapon, ginisa na yung ilang, may mga nag-away na ng mga kongresista, nakita ho natin, ano.
Mm.
Uh, ibig sabihin, eh, ito yung pinakamabuting panahon para pag-usapan po ito. Ngayon, bakit namin sinasabi na i-enroll, i-challenge namin yung mga congressman, mga senador, even the President of the, of the Philippines, no?
Mm.
Na i-enroll yung kanilang mga anak sa public school para tatlong bagay, no, Sir Gab, no, Sir Abner, no?
Mm.
Mm.
Una, para ipakita sa mga tao, di ba, na ikaw ay public official, ikaw ay, uh, ay uh, taong gobyerno,
Mm.
Mm.
di ba? And you build this system of public school.
Mm.
Dapat nagtitiwala ka doon sa something that you built, di ba?
Mm.
Eh, eh, hindi ka naniniwala. Anong anong silbi mo, di ba? Ano paano paano maniniwala yung ibang mga tao? Paano maniniwala yung mga mamamayan? Kung ikaw mismo, no, na na taong gobyerno na gumagawa ng batas para sa public schools, ay hindi mo kayang pag-aralin yung anak mo sa public school.
Mm. Mm-hmm.
That's one. Pangalawa po, una para uh, pa, pangalawa para makita rin, no, ng ating mga ng ating mga mambabatas, no, yung kalagayan ng eskwelahan. Kasi kung yung anak mo ay nag-aaral sa public school, abay papatawag kita
Mm-hmm.
Mm.
para umattend sa P T A.
Mm.
No? Para umattend ka sa P T A, makita mo, no, yung yung dilapidated yung classroom, no? At yung mismong anak mo rin ay magsasabi sa iyo, no, na daddy o mommy, yung room po namin ay uh, tumutulo yung bubong.
Mm.
Mm.
O kaya wala po akong magamit na kubeta, iihi na po ako.
Mm.
Di ba? So ibig sabihin, mararamdaman mo yung yung totoong nangyayari. At pangatlo, syempre, pag nakita mo ito, naramdaman mo ito, abay dapat tumugon ka.
Mm.
Abay dapat, no, dahil ikaw ay kongresista, dahil ikaw ay senador, dapat, no, i-push mo at mag-initiate ka ng funding, no, ng enough funding, ng adequate funding for our public school system.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yan po yung tatlo namin, yung tatlong pakinabang kung bakit namin gustong
Ayun. Mm.
Mm.
uh, pag-aralin ang mga anak ng mga kongresista, mga senador, presidente ng Pilipinas, governor, mayor
Mm.
Mm.
sa public school. No?
Opo.
At yan yung hamon po namin.
Mm.
May mga tumugon na po, ha?
Mm.
May mga nakikita na po
Mm.
Mm.
kami ng mga tumugon.
Aha.
Oh, so yun pala, kasi ang pinaghugutan pala nito, yung uh, gigil na gigil. <laughs> Itong si Senator Tulfo, partner, doon daw sa P T A.
Oh, bakit tao collect ng collect sa mga parents, oh?
Ako, hindi ko na nga sinabi. Eh.
Oh.
<laughs> Eh, kami na ho yung nagsabi.
Oh.
Pero Sir Benjo, meron na bang ano? Kasi sabi ninyo, ah, meron na pala mga kumasa sa hamon.
Opo, opo.
Tama ba ang pagkakarinig ko?
Mm.
Meron na mga ilang kumasa sa hamon.
Yes po.
Eh si Senator Tulfo ba, meron na hong reaction ho dyan sa hamon ho ninyo, Sir Benjo?
Yes. Uh, wala pa po, no? In fact, meron na po kaming uh, meron na po kaming uh, formal letter, no, kay Senator Tulfo,
Mm. Mm.
Hmm.
no, na pag-usapan po natin, no. Humingi po kami ng meeting sa kanya, no, para pag-usapan, ano.
Hmm.
Mm.
Kasama po namin yung dalawa sa pinakamalalaki, no, ng mga P T A organizations, no, sa
Mm.
Hmm.
ating bansa. Isasama namin para patunayan, ano, na ang mga P T A po ay nag-i-initiate hindi dahil sa sila inuutusan ng mga
Mm.
Hmm.
teacher o ng mga ng mga principal, no.
Mm.
And uh, we hope, no, uh, naniniwala naman po kami, no, na si Senator Tulfo, no, ay may mga ganung statement, no,
Mm. Aha.
Hmm.
dahil sa kanyang concern din naman. Talaga naman na hindi natin dapat paggastusin ng mga magulang.
Oo. Hmm.
Tama po yan. Kahit ang T D C, ganyan po ang position.
Hmm.
Alam niyo naman ang position namin ho, di ba, sa Brigada Eskwela.
Hmm.
Halimbawa, ang Brigada Eskwela ang patunay, no, na pinababayaan ng gobyerno ang ating public school system.
Mm.
Hmm.
Aha.
Dahil ang Brigada Eskwela ay kinukuha nila, no, yung mga private support, kinukuha nila yung community,
Mm.
Hmm.
'di ba? Yung tulong ng community in terms of um, uh, repair, no, in terms of uh, maintenance, no, at uh, kung magkaminsan pati mga ilang uh, gamit, no.
Hmm. Mhm.
Mm.
Eh ibig sabihin hindi nga sapat, no, yung binibigay ng gobyerno. Yun po yung hamon namin, ano po.
Mm. Aha.
Nagkakaisa po kami diyan kay Senator Tulfo at gusto po namin na mapag-usapan po ito, no.
Oo. Oo. Eh, mm.
But uh, may mga ibang kumasa, may mga may mga uh, well, may konsehal po diyan sa Bataan, ano po, merong
Mm.
Hmm.
mga mayor dito po sa Mindoro, no, sa Bohol, 'di ba, na actually, no, uh, bago pa man itong aming hamon ay pinag-aaral nila yung kanilang mga anak sa public.
Mm. Mm. Oo.
Ah, talaga.
Pero ito, lilinawin natin, Sir Benjo. Ano pang tenor ng inyong hamon na ito, ng inyong panawagan? Ito ba'y pag-oobliga or pag-aapila? Eh, ang ibig ko sabihin, uh, yan ba in form of resolution or uh, in form of law na dapat ipasa dyan sa ating uh, Kongreso?
Well, um, first, it was an appeal.
Mhm.
Mm.
Ano po? No, appeal. Patunayan ninyo, di ba?
Mm.
Hmm.
Pero kung hindi, no, uh, para talagang sigurado po tayo, eh dapat merong batas, no, to compel them.
Mm.
Of course, merong issue dito, no? May issue dito ng freedom of choice, no?
Mm. Yan.
And perhaps may issue dito ng human rights, no?
Mm, hmm.
Mm.
Pero alam nyo, yung yung batas mismo ay pwedeng mag-prescribe eh, no?
Hmm.
Nang mag-prescribe ng mga ng mga dapat o hindi dapat gawin.
Mm.
Hmm.
Parang, 'di ba, kapag ka ikaw ay tumakbo, no? Pag ikaw ay tumakbo uh, tumakbo uh, sa position, no, sa gobyerno, 'di ba?
Hmm.
Pag tumakbo ka, may meron kang mga bagay na kinakailangan isuko eh.
Mm.
Hmm.
No, pag ikaw ay public official na, eh dapat eh halimbawa magda-divest ka, 'di ba?
Mm.
Mm.
Dapat yung yung uh, yung interest mo, yung business interest mo dapat ilalabas mo yan sa publiko, di ba?
Mm.
Uh, the same as this.
Hmm.
Ano po, no? Kung, kung tayo ay uh, ay gobyerno, kami nga public school teacher, salary grade eleven halimbawa, teacher one,
Hmm.
Mm.
obligado kaming ilabas yung aming uh, S A L N.
Mm.
Hmm.
No, uh, pe, obligado kaming ipakita yung aming S A L N.
Diba? Parang ganun lang rin po yan, no? Hindi ito issue ng privacy, no?
Mm.
Hindi issue ito ng freedom of choice, no?
Mm.
Ito issue ng responsibility.
Mm. Mm.
Diba? Yun po yung gusto, gusto po sana namin dito, no? Na maging karugtong nito. Siyempre, uh, yung paggawa ng batas, eh, ito nga ang problema namin talaga, no?
Mm.
Sir
Mm.
Mm.
Gab, Sir Abner.
Mm.
Eh, well, marami nang tinag, no, yung <laughs> aming mga kasama doon sa post, di ba?
Mm.
But so far, uh, na mga mambabatas na sa uh, feeling namin ay pwede,
Oh.
Mm.
no? Pwedeng uh, dalahin itong issue po na ito. But so far, wala pa po.
Oh.
No? Wala pa pong uh, sumasagot.
Wala pang taker. Mm.
<laughs> Kasi mukhang mahirap ito kasi it's legislating against the interest, no?
Oh.
Alam
Oo.
Oo.
naman po natin yan. But of course, let's give it a try. Kung merong isang congressman, ano, na maglakas ng loob at ipasa ang panukalang batas na ito, may papalakpakan natin, ano?
Mm.
At hindi tayo umaasa din, no? Agad-agad, di ba? Hindi tayo umaasa na ito ay tutugunan ng mayorya. Kasi kailangan natin ng mayorya sa
Mm.
Mm.
in both houses of Congress para ipasa ito, di ba? At kung hindi ito mangyayari, doon pa lang makikita na natin, ano, natagumpay na tayo. Why?
Mm.
Mm.
Bakit kayo takot na kayo ay compel ng batas, na kayo pwersahin ng batas na papag-aralin ng inyong mga anak sa public school?
Mm.
Anong ibig sabihin yan?
Mm.
Ibig sabihin, ayaw ninyong maranasan ng inyong mga anak yung dinaranas araw-araw ng twenty-five million na mga batang Pilipino na mga kapuspalad, no?
Mm. Mm.
Mm.
Pero kayo ay nandyan sa gobyerno, no? Para ibigay yung the best, no, for our children, the best for our learners, and the future of our uh, people.
Okay. Eh, sige, eh, medyo talo naman ako ng uh, konti, Sir Benjo, ano ha. Ito na nga po, dahil napag-usapan na ho natin itong uh, budget na ito, eh, malamang at sa malamang nabasa na ho ninyo yung kumbaga parang uh, first page nito, ito hong allocation para po sa sektor ng edukasyon.
Mm.
Ano ho yung assessment ho natin dito, Sir Benjo, na siyempre ngayong taon, eh, kahit papaano, eh, education sector na ulit yung nangunguna dito po sa mga budget allocation. Eh ano ho yung uh, reaction ho natin dito, Sir Benjo, kasi ngayon taon, di ba, eh, isa ho kayo sa mga nag-question kung bakit hindi education sector ang pinakamataas sa budget.
Well, uh, una, uh, sa tingin namin, effective, no, itong ginawa nating kampanya, no, mula mula nitong pinasa yung G A A twenty twenty-five, no?
Mm.
Mm-hmm.
Kasi ngayong twenty twenty-six, medyo naging conscious, no, yung ating uh, gobyerno. Yung N E P ay naging conscious, di ba?
Mm.
At ibinigay, no, sa education sector, and by education sector, I would mean, of course, this, this would mean DepEd, CHED, um, S U Cs, no,
Mm.
Mm.
and TESDA.
Mm.
Diba? Uh, hindi pa namin nakita, no, kung isinama ba dito yung uh, uli, no, yung uh, P M A o P N P A, no?
Mm.
Mm.
Pero initial reports, ganun po ang sinasabi. Diba? Ibig sabihin, eh, medyo tinaas na po ito, no, at ito'y nakabawi na, no, against doon sa budget ng D P W H noong twenty twenty-five na siyang pinakamataas. Single agency ang D P W H, ha? Diba? At nakita po natin itong twenty twenty-five, no po, hindi pa tapos ang twenty twenty-five, no, nasa kalahati pa lamang po tayo, pero nakita na po natin kung paano nawaldas ang budget, no, ng gobyerno dito po sa D P W H, no, na ang Pangulo mismo ay hindi na kinaya, na ang Pangulo mismo ang nagsabi, no, na medyo Hindi na, well, it, it's not um, actually conclusive, no?
Mm. Mm.
Mm.
Pero pag nilabas ng Pangulo yung labing lima na mga listahan ng mga kontraktor ng flood control projects po na yan, ano po, no, na na merong uh, merong pinakamalalaki, no, na allocation o na na contracts, no?
Mm.
Abay, ibig sabihin eh kabahan na tayo, mag-iisip na po tayo na mukhang meron ditong anomalya.
Mm.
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 At lumalabas na po yan. Nakita ho natin sa Bulacan,
Mm.
Mm-hmm.
nakita ho natin sa Mindoro, lumalabas na po. Diba? Ibig sabihin po nito, no, uh, yan yung kine-question ho namin noon, ano, kung, kung matatandaan ninyo.
Mm.
Mm.
Dalawang pinakamalalaking uh, usapin po ang kine-question po namin diyan, ano, uh, maliban doon, ano, syempre, maliban doon sa allocation sa education um, sector, no, yung mga ayuda, 'di ba, yung A I C S, no, yung uh, TUPAD, no, uh, kung ano-ano pa, no, na talagang naging uh, na binigay sa discretion ng mga mambabatas ng mga nakalipas, no.
Mm. Mm.
At pangalawa, ito pong uh, D P W H, infrastructure, no, flood uh, projects, no, and uh, infrastructure projects po, no.
Mm.
So ito po, ang, ang ibig ko lamang naman sabihin kung bakit ko nabanggit ito yan, ibig ko lamang naman sabihin, ilagay natin yung budget kung saan ito kailangan at kung saan merong pakinabang yung ating mga mamamayan, ano?
Op. Mm. Mm.
Huwag sa pakikinabangan ng mga magnanakaw.
Oh.
<laughs> Yan po yung ibig ko, ibig po natin sabihin dito, no?
Mm. Mm-hmm.
At uh, sana naman ngayon meron po kaming uh, meron po kaming meeting, no, sa sa D B M, no.
Mm.
Uh, perhaps uh, this day, no, uh, today po, no. In fact, tumatawag na po yung kausap natin sa
Mm.
Mm.
D B M kanina, no, nakadalawang miss call na.
Okay.
Pero syempre, priority ko po kayo, no, Sir Gab, Sir Abner.
Mm. Oh.
<laughs> Yan.
<laughs> Opo.
<laughs>
Oh, sige po. Eh, sige, Sir Benjo, with that, eh, para masagot na rin ho ninyo yung D B M. <laughs> Maraming salamat po sa inyo oras sa binig.
Sumegway, ano?
Maraming salamat po sa oras po ninyo ngayong umaga.
Thank you po.
At syempre, mabuhay po ang lahat ng ating mga teachers at inyo po mga miyembro. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Salamat po.
Maraming salamat po. Mabuhay po. Thank you.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S three Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!